What's up mga kamundo? For today's vlog ay tara, samahan nyo nga akong pumunta sa isang lugar kung saan marami kang makikitang Pilipinong nagpapabudol. De, joke lang, char lang. So yun mga kamundo, tara samahan nyo akong pumunta ng second Street para mamili ng kaldero. Kasi walang kaldero dito sa aking apato. Kaya naman tara, let's go, samahan nyo ako mga kamundo. At yun, nandito na nga tayo sa second Street dito sa Wakamatsu, Kitakyushu, Fukuoka-ken. At sa mga di nakakaalam, no, isa nga pala to sa mga second hand store dito sa Japan na talaga namang pinupuntahan at dinudumog ng mga maraming Pinoy. Char. De, dito kasi makakita kayo ng mga mura at mga quality pa na mga gamit at mga mamahaling bag tulad ng mga Gucci, Louis Vuitton, at ano pa man, mga Michael Kors, mga ganun ba mga kamundo. Siyempre makikita nyo rin dyan maraming mga pagpipili ang mga damit. Tapos meron din mga gandang sapatos mga kamundo. Yan talaga namang mga quality pa at konting gamit lang, pero yan talagang makikita mo halos bago pa yan mga kamundo. Kaya naman isa to sa mga pinupuntahan ng mga Pinoy dito, O F W yung Pinoy dito sa Japan mga kamundo. Kasi matag-, talagang marami kang makikita o mabibiling mga branded pero nasa murang halaga. Tulad na lang nitong wallet na to, tinitingnan ko baka may lapad eh. Sayang din eh. Char. <laughs> De, joke lang mga kamundo. At syempre meron din dito mga anime figurine mga kamundo. Kung mahilig ka sa mga ganito, talagang napakarami dito sa Japan. At mga murang-mura pa mga kamundo. Yan, makikita mo yung mga One Piece, Dragon Balls mga kamundo. At meron din mga, mga kotse dito mga kamundo. Yan ang makikita nyo. Kaya naman pagka napunta kayo dito sa Japan mga kamundo, ito talagang isa sa mga magpapasakit ng budget nyo. Char. Talaga dito mauubos ang mga budget nyo mga kamundo. Kasi naman ang daming mabibiling mga quality mga gamit. Saka ang dami rin mga nakasale dito mga kamundo. Tulad nitong panlamig na to mga kamundo, five hundred lang pero naka fifty percent off mga kamundo. Kaya naman halos pamigay na lang din to mga kamundo. Pero napakaganda at quality pa niyan mga kamundo. Pang O O T D nyo yan dito sa Japan. Bago pa nga tayo mabudol, tara magbayad na nga tayo. Ito lang talagang sinadya ko dyan, isang kaldero mga kamundo. At pagkatapos nga niya, nagpunta na tayo dito sa Cosmo mga kamundo. Para tax free nga pala dito mga kamundo, kaya lagi ako nagpupunta dito. Namili na tayo ng onigiri, cheeseburger na lasing Jollibee, at itong itlog mga kamundo. Namili na rin tayo ng rice ready to eat. Yan, iinit mo lang sa oven. Tapos yan, namili na rin tayo ng panlaba. Yan nga palang gamit ko. Tapos dalawang mani. Tapos yun. At inabot na nga ng one thousand four hundred fifty-seven mga kamundo. Yun lang mga kamundo. Maraming salamat sa pan-, sa inyong panonood. Like and share and follow para sa ating more video. Yun lang mga kamundo. Hi, Chane!